So ayan, hi sa inyo mga ka-taste buds, at ngayong araw na to ay magluluto naman kami ng paboritong sinigang na pata ng baboy. Mga ka-taste buds, yung pinamili namin, oh, napakaraming ingredients ng para sa sinigang. So ilalagay natin dito ay pechay. Ayan, oh, napakadami yan. May sili din dito para maanghang yung sinigang. Ayan. Aayusin ko muna itong mga ingredients. Ito na mga ka-taste buds, na-prepare ko na. Ito yung pata ng baboy. Ayan, oh, laki-laki oh. Oh, di ba? Ganda. Siyempre meron tayo ditong pechay. Ito naman pinagsama ko na dyan, may okra dyan sa katalong. Ito naman yung panggisa, ating mga aromatics, itong sibuyas at saka kamatis na napakadami. At syempre itong may sili na rin yan, sitaw sa kalabanos. Ito na yung pampaasim na gagamitin natin dyan. Knorr sinigang mix, sampalok. Meron dyan original saka may gabi. Ayan. Syempre patis. Ang simple ng ingredients, diba? Tara, simulan natin lutuin. Ito mga ka-taste buds, oh. Lagay muna tayo ng mantika. Painitin muna natin yan, then saka tayo magigisa. Ayan, gisa na natin to. Sibuyas, kamatis. Ayan, kapag ganyan na, tignan yung kamatis. Ayan, oh. Oh, di ba? Naluluto-luto na. Pwede na natin ilagay ang ating pata ng baboy. Ang laki, di ba? Titimplahan natin yan ng patis para manuot. Haluin natin yan. Hayaan muna natin ng ganyan. Then saka tayo maglagay ng tubig. Kapag ganyan na yan, haluin na. Ayan, babalik na natin. Pero mas maganda dyan, pakuluan nyo muna kapag ganyan pata para talagang napakalambot. Maganda yan kung meron kayong pressure cooker, pero kami hindi kami gamit nun. So ayan, haluin ulit natin. Ayan, pwede na maglagay ng tubig. So maglalagay muna ako dito ng tubig at pakukuluan. Then mamaya magdadagdag na lang ulit tayo. Itong tubig nyo to para ito yung tuloy-tuloy na pagkulo. Ito yung unang kulo. Ayan, ito matagal natin pakukuluan yan. Pakukuluan natin ng mga 30 minutes. Ito mga ka-taste buds, kumukulo na. Haluin muna natin to. At talaga namang napakalambot na to. So pinakuluan namin to ng isang oras na. <laughs> O diba? Para sigurado tayong malambot. Pero kung may pressure cooker, astig yan. Ang bilis niyang lalambot ng balat. Yan. Ngayon, ang ganda dahil 1 hour ko siyang pinakuluan. So, ang lambot talaga ng balat. Pati yung laman niya, hindi siya makunat.
So dahil yan, nagdagdag din kami ng tubig dyan, magdadagdag naman ako ng asin. So ipinakikita ko sa inyo ngayon, magdadagdag tayo ng asin dyan. Kanina naglagay tayo ng patis para yun dun sa mismong laman ng baboy. Para, ang tawag dito? Ano ba tawag doon? Para manuot. Yan. And then syempre, kahit baboy ang ating sahog, lalagyan ko pa rin ito ng Knorr beef cube. 2 piraso para lasang-lasa, di ba? Ayun, nauna, nailagay ko na isa. Lalagyan naman natin ngayon yung pangalawa. Subukan nyo itong ganito, Knorr beef cube. Kahit ano, kahit manok yung niluluto namin, basta may ganyang sabaw, beef pa rin ang nilalagay namin. Then kailangan natin halu-haluin yan para ma-mix maigi yung lasa ng beef dito sa sabaw. Ayan, hahalu-haluin ko muna to. Ito guys, dahil yan ay nahalo ko na. Nahalo ko na maigi at kung napapansin niyo yung sabaw niya. Yan, nakita niyo yan. Yan yung Knorr beef cube. Saka ang bango niya. Amoy bulalo. <laughs> Ayan, lagyan naman natin itong sitaw, labanos, saka yung isang katerbang sili. Ayan. Then hahaluin natin ito at pakukuluan. Pagkulo, saka naman natin ilalagay yung okra at saka talong. So, overload itong ating sinigang. Yan ang lalaki ng sahog niya. Spicy overload sinigang. Spicy sinigang overload pala dapat. Kita niyo, lumulutang pa yung mga sili. Pakuluin, then lagay natin yung okra talong. Ayan mga ka-taste buds, kumukulo na. Ayan. Pero syempre, hindi pa, kahit hindi pa masyadong half cook yan, yung sitaw. Ayan, dahil kumulo, ilalagay ko na rin to. Kasi baka mo-overcook naman masyado yung sitaw. Ayan, lagay natin tong ano, okra at saka talong. Uy, napakasarap naman, napakaraming sahog, saka maraming sabaw. Ang lalaki ng pata. So talagang overload na overload ang ating sinigang. Sinigang overload. O yan, ito kailangan mo natin itong pakuluin hanggang sa maluto ang mga gulay. Kapag luto na ang mga gulay, maglalagay na ako ng pampaasim at saka ilalagay ko na rin yung pechay. Ayan, mga ka-taste buds, kumukulo na at medyo luto-luto na rin ang gulay. So pwede na rin tayo maglagay niya ng pampaasim. So ito yung gagamitin natin, Knorr Sinigang Mix, Sampalok. Ayan, ito yung flavor niya, yung gabi. Dahil wala tayong gabi, so buti na lang ang Knorr ay may ganito. Lagay natin lahat. Kung kukulangin pa sa paasim, meron pa naman kami dyang original na sampalok mix. So pwede natin pagsamahin yan.
So tingnan muna natin. Haluin muna natin to. Ayan, bago natin tikman. Pag goods ang asim, syempre hindi na tayo magdadagdag. Kailangan na asim at saka yung alat dapat balanse. Ayan, kaya kailangan halong-halo. Ang ganda ng gulay, oh. Green na green. Napaka-perfect. Lagay naman natin ng pechay. So pechay ilalagay natin dito, hindi kangkong. Pwedeng kangkong. Choice nyo naman yun. Mabilis lang maluto yung kangkong. Ay, kangkong tuloy. Ano ba to? Pechay pala. Kangkong tayo ng kangkong. So yun, mga ka-taste buds, ayan, sa paghahalo at pagdaldal natin dito, naluluto na rin maigi ang pechay. So ayan, ganyan kasimple na magluto ng sinigang. Ganyan ang style namin. So lasang beef, kaya naman na talaga napakasarap. Then yung pork, napakalambot, pata, napakalasa. Di ba? So ayan. Ganyan kami kasimple magluto. Ayun yung mga sili, oh, dami. Oh, di ba? So ayan. Sana nagustuhan yung niluto namin. Kaya kung nagustuhan nyo ito, aba, syempre, gayahin nyo na rin yung style. Yan.